Kayong lahat, sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Saan nga ba galing ang mga estatwa na ito sa China? Mga kaibigan, noong March ng nineteen seventy-four, habang naguhukay ang mga magsasaka sa Shaanxi Province sa China, natagpuan nila ang humigit walong libong sundalong estatwa na kasing laki ng mga tao. Ayon sa mga archaeologists, ito raw ay ang Terracotta Army na itinuturing bilang isa sa pinakamahiwagang bagay sa ating kasaysayan. Ayon sa kwento, pinaniniwalaang sila ay binuo ng pinakaunang emperor ng China na si Qin Shi Huang dahil sa matinding paniniwala nito patungkol sa afterlife o sa kabilang buhay. Pinagawa niya ang mga tao upang magsilbi nitong tagabantay ng kanyang katawan dito sa lupa kapag siya ay inilibing at magsilbi rin bilang kanyang mga guardian sa kabilang buhay. May isang urban legend pa dito na nagsasabing kung sino man ang mangahas na sumubok gambalain ang mga sundalong ito at subukang tignan at buksan ang pinaglibingan doon sa emperor ay maisusumpa at mamamatay. Ang nakakapagtaka pa dito ayon sa ilang mga archaeologists, scientists at engineers na nagsagawa ng proyekto at pag-aaral sa lugar na ito ay meron daw silang kakaibang naramdaman kung saan yung ilan pa nga sa kanila ay nagkaroon ng malubhang sakit. Nito nga lang June twelve, twenty twenty-four ay ginawa nito ng Netflix ng documentary na pinamagatang Mysteries of the Terracotta Warriors, at hanggang ngayon ay isang hiwaga pa rin ang bagay na ito sa ating lahat. Ikaw kaibigan, ano ang teorya mo dito?